And that is where my focus remains, Mister President, finding real solutions, not engaging in black propaganda.
Sangkot umano sina Senador Jinggoy Estrada at Joel Villanueva sa flood control at infrastructure scandal.
Mister President,
Yan ang ibinunyag ng dating Assistant District Engineer ng Bulacan na si Bryce Hernandez sa
Tama po ba? Ito ba yung tinatanong sa iyo kanina ni
Yes po, sinulat po.
Kamara.
Congressman Sonny Lagon, Congressman Rolando Macasaet,
Sa ikalawang pagdinig ng House Infrastructure Committee sa tila maanumalyang proyekto, humiling si Hernandez na huwag na siyang ibalik sa Senado kung saan siya nakadetine matapos ma-cite in contempt dahil sa pagsisinungaling umano sa Blue Ribbon Committee.
Congressman Roger Mercado, Congressman Jesus Jess Marquez, Congressman Ramon Nolasco.
Humingi siya ng proteksyon para maisiwalat ang kanyang nalalaman.
Para magsalita po ako ng ano, mga involved dito, kung kanino po napupunta yon, siyempre, tatakot din po ako sa buhay ko, saka sa pamilya ko.
You will be protected by this committee as long as you will say the truth.
Kung tatanungin niyo po ako kung sino o kanino kami naging bagman, sasagutin ko na po ngayon. Si Senator Jinggoy Ejercito Estrada, Senator Joel Villanueva, Usec Robert Bernardo, at D. Alcantara.
To take a lie detector test with me.
Kwento ni Hernandez, naglagay ng three hundred fifty-five million pesos si Estrada para sa ilang proyekto ngayong taon sa Bulacan at thirty percent ang S O P o kickback dito.
I am demanding that he prove every single allegation he has made in a court of law. If he dares.
Noong twenty twenty-three naman, naglagay aniya si Villanueva ng six hundred million pesos at thirty percent din ang kickback dito.
Pero ngayon, Mister President, may ginagawa ang Diyos, buhay ang Diyos. Ito pong nangyayaring ito, alam po niya na ito'y mag-
Ibinigay aniya ang S O P nang lumabas sa General Appropriations Act ang mga proyekto.
Messages was taken picture by one of my colleagues. Uh, so if I may, can we...
Sabi ni Hernandez, ang chief
Um,
Secretary at that time.
implementer ang dating district engineer na si Henry Alcantara.
Tapos po, nung andun po kami sa hearing sa Senate, ah, kinausap ko po siya, sabi niya, nagre-request ako kay Secretary, pa-follow up.
Siya aniya ang kumakausap sa mga politikong sangkot at three percent ang nakukuha ni Alcantara na kickback. Itinanggi ng mga senador at ni Alcantara ang akusasyon.
Kailan po yan? Wala naman po nakalagay dyan. twenty twenty-three, wala pong project na flood control si Senator Joel ever since.
Pero ano connection niyo ni uh, Senator Jinggoy Estrada?
Wala po, Your Honor. Ah, hindi ko po siya kaibigan o hindi po ako nakakalapit sa kanya.
Pero maya-maya lamang, nagpakita si Hernandez ng mga larawan ni Estrada at
I believe, Your Honor, ito po yung birthday sa Solaire na ito nga po yung parang sa...
Senator Jinggoy Estrada, is this correct?
Alcantara na magkasama. Ipinakita naman ng isa pang engineer na si J P Mendoza ang tila mga litrato ng pag-uusap ni Alcantara at Villanueva.
Good afternoon, Your Honor. Uh, before I proceed, kagaya rin po sana ng request.
Kinuhanan aniya ito para mabasa ang mensahe dahil disappearing message ang palitan ng dalawa.
Good afternoon, Your Honor. Uh, before I proceed, kagaya rin At ang S O P nito ay thirty percent din.
May mga litrato rin ng tila pag-uusap naman ni Hernandez at ng isang Beng Ramos na staff aniya ni Estrada.
Binigay din ito na lumabas sa G A. So sa time na meron pong project na binigay si Boss Henry Alcantara kay Miss Beng Ramos through um, Miss Mina of W J Construction. So yun po yung ginamit na uh, license or contractor. At nandyan po yung pag-uusap uh, kung kailan po magde-deliver ng obligasyon dahil kailangan po ni Boss Henry.
Inimbitahan na ng komite si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na siyang Appropriations Chairman nung nakaraang Kongreso para magbigay linaw sa umano'y mga budget insertion. Iimbitahan din sa susunod na pagdinig si dating Senador Grace Poe na dating chairwoman ng Finance Committee at si Public Works and Highways Undersecretary Roberto Bernardo. Samantala, nilinaw ng kontrobersyal na kontratistang si Curlee Discaya na wala siyang naging direktang transaksyon kay House Speaker Martin Romualdez at Co.
Pagkakataon sa mga nabanggit ko na madalas po nilang gamitin po ang pangalan po ni Zaldy Co at saka ni Speaker. Kaya nga po, ah, ako po ay ah, ah, gusto ko iparating din kay Speaker.
Sa Senate Blue Ribbon Committee hearing kasi, sinabi ni Discaya na nagsosolicit sa kanya ng pera ang ilang mga kongresista kapalit ng mga government projects. Ibinibigay aniya ang mga nakolektang pera kay Romualdez at Co.
Kaya nabanggit po ang mga pangalan na yon dahil yun po ang madalas na sinasabi ng mga kausap ko po ng politiko. Na binabanggit nila na kailangan ibigay mo na kaagad yung obligasyon kasi pinakukuha na ni Zaldy Co at saka ni Speaker.
Dumalo rin sa pagdinig si Pasig Mayor Vico Sotto, ang kritiko ng mga Discaya. Abiso niya sa publiko, maging mapanuri sa mga nakukuhang impormasyon.
Yung mga sas- Alam naman po ng lahat ng tao sa kwarto na ito na may guilty na senador, may guilty na congressman, may guilty na D P W H officials, may guilty na contractor, at maaaring sa iba pang ahensya ng pamahalaan. Pero sa puntong ito, gusto nila lituhin tayo.
Naghain ng isang panukala ang ilang miyembro ng Kamara, kabilang na ang mga representante ng Mamamayang Liberal, Akbayan at Kamanggagawa Party Lists para sa pagbuo ng isang independent commission na tatalakay sa mga irregularidad sa mga flood control projects. Umaasa sila na isucertify as urgent ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanilang panukala. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.